So ayan, hello guys, good afternoon. Or good morning sa iba dyan, sa ibang bansa, charot. Ano yung topic natin? Yung itatopic ho natin, eh, share ko po sa inyo kung paano ho ako na-flag content. So, ganito ho yun. Para na rin ho sa inyo, para ho hindi nyo gayahin yung ginawa ko. Kaya ako ginagawa yung video na ito. So, number one na ginawa ko, bakit ako na-flag content? So, ito na nga. Ito si Iyay Atat. Atat si Iyay na magkaroon ng mga maraming followers. Ano? Sino nga ba naman yung ayaw nun, di ba? Magkaroon ng mga bagong followers. Na limpak-limpak na followers. So, si Manenay, itong si Manenay, charot. Itong si Maninay, yan. Excited na bigla ang, ano, biglang dami ng followers, views, tsaka shares. So, one time, napansin ho ako ng isang big content creator. So, ayun, napaangat niya yung isang account ko. So, hindi na kontento si Maninay ng ganun, di ba? Sino nga naman yung hindi yung makukontento sa ganun lang, di ba? So, ganun ho talaga yung tao. Kung anong meron ka, eh, minsan hindi ka nakukontento. Parang you want more. Sino nga ba naman, lalo pa pag alam natin na may possibility na kapag na-monetize tayo, eh, magkakaroon tayo ng pera kapag nabayaran ho tayo ni Meta. Pero sa akin ho sa ngayon, hindi ko na ho siya minomotivate yung sarili ko na kaya ako nagre-reels eh dahil sa pera. Yung reason ko ho ngayon kung bakit ako nagre-reels eh dahil ho sa ayaw ko na sa isang corner lang ako na walang ginagawa. Ayaw ko na naboboring ako. Ayaw ko na nabobored ako at nasa isang sulok lang. Walang pinagkaabalahan at kontento lang na maging mama lang ng anak ko. So, ayan. Dahil nga sa ini-enjoy ko yung pagiging content creator, eh, na-excite ako nung biglang dumami yung aking mga Followers. Kaya ayun. Excited si Maninay ano. I want something new and I want more. Hindi ako nakontento sa ganon. Dahil nga naranasan ko yung magkaroon ng biglang daming followers. So, ayun na nga. Gumawa ho ako ng video. Yung video na yun eh, nagda-drive ako. And then, yung caption ko, alam nyo ba kung ano? Tinag ko ho yung mga name ng mga malalaking content creator. So, ayun na nga, boom. Bawal yun. Bawal na bawal pala talaga yun. So, ayun. Wag na wag niyong gagawin yun. Magtatag ng mga pangalan ng mga malalaking content creator. Yun ho yung reason bakit ako na flag content.